바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 날 그는 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 跟着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给解锁？思念已不起后果，我只能暗中摸索。别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you。
Hapon po sa lahat. Ako po si Frida Joy Cati Hipolito, Grade one Stardust. Ang guro ko po ay si Teacher Salma Diwi.
Wow.
Ngayong araw, ako po ay magbabasa ng kwento sa inyo. Si Pusa at ang mga Daga ni Thaddeus Teddy R. Fernandez. Sa tabi ng bundok, agad makikita ang isang pamilyang nasa munting dampa. Si Balong Dagat, ang anak niyang dalawa. Araw-araw, lagi silang nangangamba.
Oh no!
Isang araw, bago siya pumunta sa bayan, ang anak niyang dalawa ay pinagsabihan, kung hindi kilala, pinto'y huwag buksan. Lalo na si Pusang malaki ang tiyan. Sa bahay ni Daga, si Pusa'y lumusob. Noong una, hindi siya nakapasok. Nang dinaya, tinig ni Daga, lumusot. Natago ang isa, ang isa'y ninunok.
Yummy!
Pagdating ni Daga, si Pusa'y sinugod. Sa lilim ng puno, si Pusa ay tulog. Tiyan niya'y ginunting, anak ay sumulpot. Sa batong kapalit, si Pusa'y tumaob.